Magandang araw mga koys, ngayong araw nga na to, continuous ng pagtuturo natin sa mga inakay natin. So dalawa dito yung ilalabas na nga natin. Pero bago yun, ilabas muna natin yung painuman nila. At ito nga pala yung dalawa sa mga pangmalakasan natin na inakay. Ito yung dalawa na ilalabas natin. At sa gawing ibaba naman, ito yung mga bagong inakyat natin. Ito yung mga basal o yung mga bago-baguhan pa lang dito sa loob natin. At ito nga yung una sa mga tatalian natin na este, ititape natin pala. Dito nga sa atin, pag nakita na natin na may kulay na yung mga mata nila, is oras na para itape sila. So malapit na silang mag 3 months. So may white flight pa nga to, napakagandang tignan. At ilang sandali lang, ito na yung magiging resulta pag na-tape na natin sila. Ganito yung magiging itsura ng mga ibon natin pagka natalian natin yung mga primary feather nila. Ito nga mga koys, ito yung mga ibon natin na tinape natin. Yan sila. So, ilalabas natin yung dalawang yan. Tignan natin kung lilipad sila. Pero sa estado ng pakpak yan, hindi yan aalis dito sa landing board. Kung bababa lang, is kukunin lang natin. So ito po, mala ano pa to? Malabalayibong pichon pa talaga itong si red check natin. Then yung iba yun, no? Ito, i-viewing natin itong mga to. Then lalabas natin itong dalawa. Titignan natin kung anong gagawin nila. Dito nga inilabas ko na sa viewing box yung mga bata-bata. Dito ko nilalagay yung mga kalapati na tuturuan ko bago natin sila turuan na mag-trap. Pagkatapos naman nun ay sasara na natin para hindi sila makapasok sa loob, para makabisado nila yung labas o yung paglalandingan nila pagka natuto na silang lumipad. Pagkatapos naman nun ay nilabas ko na yung dalawang nakatape natin. Ito yung first time nila kaya medyo kinakabahan ako dito, baka kung saan saan sila mapadpad o kaya mapunta sa kapitbahay. Alam nyo ba kung anong kinakabahan ko? Hindi yung huhulihin sila dahil nga paglipat nila maaaring aso yung magiging katapat nitong mga inakay natin, kaya medyo ingat tayo ng konti. Nice one mga koys, nakapaglabas na tayo ng dalawang inakay at nakapag-viewing pa tayo ng mga bago. So aabangan natin ito kung papasok sila sa mismong loob. At ito na nga yung pinaka nakakatakot na parte. Dahil natural sa mga ibon yung mahilig sa matataas, kaya kailangan nating itaboy pabalik doon sa landing board para hindi sila magawi sa parteng likod ng loob. Delikado mga koys para sa mga ibon natin dahil nga bago-bago pa lang sila. Balik tayo sa pagtaboy pabalik sa landing board. Dito mga koys medyo nahihirapan na ako. Buti na lang bumaba talaga itong ibon natin, kung hindi ewan ko lang. Dito nagtuturo na ako na mag-trap yung mga ibon natin. Ginamitan ko na nga ng stick pero may kahirapan na turuan itong mga ibon natin na to. Buti na lang kahit papano nadaan natin sa tiyaga at napapasok natin yung white flight. Kala ko talaga medyo madali lang turuan pero medyo mahirap din pala. Kaya masusubok talaga yung mga medyo-medyo natin dyan. Medyo pasensya. At to cut the story short mga koys, ang makakapagpapasok lang pala sa kalapati natin, yung kalapati natin na nasa loob na nagdapo nga sa perch.
At ayun na, pumasok na yung kalapati natin. At ayun na nga mga koy, successful na mapapasok natin sa trapdoor itong mga ibon natin. At syempre inilabas natin sila ulit, kaya abangan kung matuturuan natin itong dalawang kalapati natin na to. Hanggang dito na lang, paalam!